Lumaki nga itong si Gerald sa loob ng dalawampung taon na kasama lagi ang kanyang ina at sa inaakala niya na matagal niyang patay ang kanyang ama dahil nalunod ito sa barko, ngunit hindi pala sapagkat muling magbabalik sa kanila ang kanyang ama at dito siya magtataka at magugulat kung ano ba ang totoong dahilan bakit bigla na lamang itong nawala at sa inaakala nga nila na matagal na nga itong patay. Subalit, paliwanag ng kanyang ama ay hindi rin niya alam na makakabalik pa siya sa kanyang bahay. Totoo ay may lihim ang kanyang ama. May tinatakasan ito. At dito malalaman nga dahil muli ngang mag-cruise ang landas nga nitong si Robert at itong si June. Ito pala ay dating kaibigan nitong si Robert kung saan nagtraidor sa kanya. Tinuring niya ito na parang kapatid. Nagsimula sila ng negosyo. Ngunit hindi niya sukat akalain na magtraidor ito sa kanya. Nanguha siya ng pera at malaking pondo para lamang makapagtayo ng negosyo. Subalit dinikot nga ni June ang pera at bigla na lamang naglaho. Kaya ganoon na lamang ang, uh, ang galit nga nitong si uh, Robert at kanyang asawang si Minda. Dahil ito lamang ang naging dahilan kung bakit hindi niya makikita ng matagal ang kanyang anak na si Jenna sapagkat kailangan nilang mag-abroad nang sa ganun ay mabayaran ang malaking pagkakautang at nawala na ng pera upang makapagsimula at makapagtayong muli ng negosyo. Although nakabawi naman na si Robert, subalit hindi niya mapapatawad at kinasusuklaman niya ng dahil na sa ginawa nga nitong si June ay nagkaroon ng ito ang naging dahilan kung bakit papalayo siya sa kanyang anak na si Jenna ng mahabang panahon para lamang makapag-ipon at makapagsimula ng negosyo. Kaya naman hindi niya mapapatawad ang naturang lalaki. At nang mag-cross nga ang kanilang landas ay nagkasuntukan nga sila. Hindi sukat akalain ni Robert na makikita niya muli ang dating tinuturing niya na parang kaibigan at parang kapatid na nga. Hindi niya makalimutan ang ginawang pagtatraidor nito kaya naman na napaganti siya ng suntok. Matapos nga malaman naman ni Gerald ang katotohanan tungkol doon ay nagalit siya sa kanyang ama sapagkat kinasusuklaman siya ng kanyang biyanan dahil nga sa ginawa nito kung saan hindi niya makalimutan ang pagtatraidor. Kaya hindi rin alam ni Gerald kung paano tanggapin ang katotohanan na ang kanyang ama ay kinakagalitan nga ng, ng ama nga nitong si Jenna. Hindi niya alam kung paano nga ipapaliwanag ang katotohanan kung saan ama niya ang naturang kaibigan na tinutukoy nga nitong si Robert. Hindi rin niya alam kung paano ipapaliwanag dito kay uh, Jenna ang katotohanan yun at papaano nga ba niya tatanggap kung mag-react nga itong si Gerald tungkol sa ginawa nga ng kanyang ama. Sa kabilang banda, patuloy ang pagpapanggap nga nitong si Betsy at nagkahanap nga siya ng pagkakataon kung saan uh, naiinggit siya ng husto dito sa sweetnessan nga nitong si, Be- si Jenna at itong si Gerald. Kaya naman gumawa siya ng plano at yun nga ay uminom siya ng alak nang sa ganun ay uh, makuha at maakit nga itong si Gerald. Nilakasan na talaga niya ang kanyang at pinagkataon niya na gabi ito at wala nang uh,